Hello mga K-plus, eh, para sa inyo to. Mahal ko o mahal ako. Dalawa kayo sa buhay ko at ako ngayon ay kailangan ng mamili. Isa lang ang maaari, alam mo narito ako. Lagi para sa iyo, mahal kita ng labis, ngunit iba ang iyong nais. At siya'y narito, alay sa wagas ng pag-ibig. Nalilito, litong, litong, lito. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Anong paiiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Nalilitong, litong, litong, lito. Sinong pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako?